Yes guys, nandito kami ngayon sa Pasig, mga kababayan, at kasama natin yung mga vloggers at of course si Diwata. Kasama natin ngayon si Diwata, guys. At ito, makikita natin yung
Bigyan mo konti kay ma'am. Kay ma'am. Bigyan mo konti kay ma'am.
yan, oh, sabay ganun, no? Yan, ganda. Ayan sila guys. Kasama si sir, kasama sir. Yun. Uy, ganda.
Ayan guys, nandito kami ngayon sa Pasig para naman mag-practice, mag-exercise naman sa ating katawan. Galaw-galaw, magsusumba kami rito. Nakita mo yung outfit. Outfit check tayo.
Wow, yeah.
Diba?
Adidas, check.
Yan, mamaya abangan nyo yan.
Yan ba yung ano, yan ba yung lifetime, exercise mo parati kaya malakas ka?
Hindi matagal na kasi hindi ako nakakasayaw. Tapos dito parang may sumba dito. Kaya kailangan muna natin igalaw-galaw, isik-shake ang ating katawan. Yan.
Ganun, ganun ba? Eh,
So mamaya kasi meron naman kaming susundin, may instruction mamaya.
Diwata, sino ba yung kasama mo?
Siyempre kasama, siyempre ang napakaganda at napakayaman ni si Ma'am Malo.
Okay, tayo dito sa amin.
<laughs> Si Sir, ano pangalan ni Sir Diwata?
Sige naman, oh. Sige naman, uy.
Ayan.
Diba?
Si Ma'am Malo ang ating talaga namang, siyempre di ba? Ang ating mga kabendor, di ba? Kaya nandito ngayon dahil talaga namang vendor ako.
Uy, ka-vendors pa.
So,
Yan.
Oh, picture.
Diwata, yung gwapo si Sir, sino si Sir?
Si Sir, ano ba
Si Sir?
si Sir Lawrence.
pangalan ni Sir? Sir Lawrence, ka-vendor.
Yes, mga kabendor kami.
Ah, okay. Mga vendors talaga yung pupunta pala dito magsusumba.
Wow, talaga naman.
Ma'am, bakit naisipan niyo pala magpa-sumba dito, ma'am?
Ay, ba't ba naisipan magpasumba? Ito sasagot, ito talaga nakaisip nito.
Kasi dahil nang kailangan natin protektahan ang mga maninindang Pilipino, most especially si Diwata ay isang manininda, kaya nandito kami ngayon sa Pasig para i-promote ang Vendors Party List at matulungan ang bawat maninda.
Pangkalusugan.
Ayan, nandito tayo ngayon sa Rizal School sa Kanyuga na kung saan magsasayaw tayo ng Zumba kasama ang aking madam na si Madam Malu, ang ating mga
Oh, yun.
Para sa kalusugan na ating mga
kabendor. Yes, kailangan natin mag-practice talaga. Importante talaga na pinapawisan tayo para healthy tayo. Kasi alam niyo ba, ang tagal ko lang hindi pinapawisan. Kaya this time talaga, magpapapawis talaga kami ni Madam Malu. Kaya hataw talaga tayo mamaya.
Correct.
Di ba?
Ayun!
Pag-showdown talaga ako dito, di ba mamaya?
Si Ma'am Malo, may pasample ka ba, Ma'am Malo?
Ayun!
Baka may pasample si Ma'am Malo eh.
<laughs> Mamaya, nahihiya pa si Ma'am Malo.
Mamaya pa.
Mamaya, ano ni Diwata yan.
Wala pang, siyempre, ano, wala pang tugtog mamaya yan. Hataw na hataw kami mamaya.
Hataw na hataw, ganun. At siyempre, hindi maiwasan, dumami na rin po yung ating mga kababayan dito.
Ay, hello, shout out.
Ayan o, mapapansin natin guys, dinudumog na naman ang Diwata. Ayan. Ang Diwata po ay sumugod dito sa Pasig, mga kababayan.
Papalaban tayo mamaya dito ng sayawan.
Mapapalaban na naman sa ayawan.
May pag-showdown tayo dito mamaya sa kanila.
Mhm.
Ayun yung mga kasumba niya mamaya.
Ayan, yan yung mga kasumba ni Madam. Ni Madam Malu at saka ni Diwata and of course si Sir Lawrence. Yan, no? Si Sir Lawrence.
Agoy. Yan, sige, labas na mga taga Pasigueño. Labas na, nandirito si Diwata ngayon sa inyong lugar. Register daw muna. Ayun. Yan guys, oh. Grabe. Grabe na to, grabe na to. Ang mga kadiwata natin ay kabendors na rin at kasumba. Ayun, oh. <laughs> Yun, okay.
So yun, hi guys, nandito tayo ngayon no, sa Rizal High School dito po sa Pasig. At syempre kasama po natin ang nag-iisang Diwata. Diwata, Diwata, ano pala gagawin natin ngayon dito?
Ayan, matagal na kasi ako hindi nakakapag-exercise. Nandito tayo sa Pasig ngayon para makisayaw at makisumba dito sa mga sumbadura dito sa Pasig. Kaya abangan nyo mamayang hataw-hataw talaga, maganyan-ganyan ko talaga.
<laughs> Baka tamaan ka.
So, abangan nyo yan maya-maya.
<laughs>
Sino ba kasama mo?
Siyempre kasama ko si Madam Malo, ang ating mga kabindor, di ba? Si Madam Malo nandito ngayon at saka si Sir Lawrence, nandito sila.
Wow. Sosyala.
So sila nag-invite sa atin dito para magsumba dahil nga hindi na ako pinapawisan, matagal na, baka hindi na healthy ang katawan ko. Kaya kailangan ko talaga may pagsumba ngayon. Kaya abangan nyo yan.
Yun.
So ayun guys, no, abangan po natin yung pagsayaw o pagsabog Ayan guys ha, abangan nyo mamaya.
Oy, subscribe, shout out. Shout out sa'yo, kumusta?
Shout out po sa inyo guys.
Zumba nila.
Mamaya, antabayanan natin yung kanilang
Pasig di, magkita-kita tayo ha.
Hoy mga taga Pasig, halina at makipagsumbahan kay Diwata. Dito sa Pasig, nakasama po ang mga vendors. Ayan ang mga vendors guys.
Tama, ako naman dancer.
Ayan, galing. At tapos mamaya, Rizal High School. Ayun, no, dito pala tayo sa Rizal High School guys. Yan mga kababayan, good news. Ay, napakagandang eskwelahan pala ito. Napakalaki. Ang laki-laki guys. Yan, oh. At siyempre maraming nagtuwa, pati mga security guard. <laughs> Nagtakbuhan na dahil nakita nila ang magandang Diwata ay nandirito ngayon sa Rizal, ano ba to? Rizal High School. Yan, dito po ito sa may Pasig guys. Sa may Pasig lamang. Yan ah. So yan guys. So yung mga malapit po dyan sa mga taga Pasig guys, halina, halina. At iniimbitahan po natin kayo na makipagsumbahan na dito kay La Diwata at Sir Mamalu and Sir Lawrence guys. Ayun oh, nag-uumpisa na sila guys oh. Yala, sige, rakraka na.
<laughs> Ayun. Ayun, guys. Sige, sumba, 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 sumba. Sige, sige lang, sige lang. At shout out na ko yung <laughs> ano. Okay.
To receive 3,000 pesos.
8,000 pesos galing kay sa ating Diwata, palakpakan natin. Walang iba kundi number
Number 140, 140. Number 140. Number 140, 140. Diwata Award.
Ayun, si ate.
Number 140. 140.
Palakpakan natin. Ano bang order niya kanina?
Ah, ayun si ate. Nalaman kasi ni Diwata, malakas kumain ng pares.
At dahil dyan sa pagpapakain ng pares sa Diwata Pares, palakpakan natin ang ating winner.
Si ate. Alright, eto na. Siyempre natapos na po para sa ating mga individual awards. Dumako naman tayo sa mga winners.
Sa ating winner ng ating Zumba Dance Competition.
Prizes. Okay? So, ibig sabihin, yung mga tatawagin po namin, kayo po ang mga consolation prizes.
Tawagin muna natin ang ating mga consolation.
Okay, tawagin natin ang ating mga consolation prizes in no particular order. Okay.
Hello. Kasama ka. Pero palakpakan natin lahat ng mga sumali sa ating Zumba. Maraming maraming salamat. Alam namin nag-effort kayo, handog ng Vendors Party List. Ah, okay. May pag-apon tayo ganyan kadami ang pasabog at pagmamahal ng vendors party list. Ayan. Mananalo ko na itong Po natin ano, binubunot ng ating mga sponsor natin.
Kayo, pila. Okay, maraming maraming salamat.